Bumuhos na naman ng ulan, Diyos mio marimar, talaga naman. Bukas na kaya ang L T O mga idolo. Paplano ako magparehistro ng motor ngayon pero hindi ko sure kung open ang L T O. Sana all talaga, walang pasok kapag umuulan. Ayun, open. Open yata ang L T O. Open ba? Open. Open sir? Rehistro? Open.
Kompleto na ba?
Ha? Ah, meron na. Kompleto na.
Insurance emission meron.
Oo.
Ay, may bakante pa naman.
Ayun, thank you, thank you. Yun, open ng L T O Makati. At walang tao. Pakahusay. Ayan. Doon na tayo magparehistro dito sa L T O Makati. And walang gaanong tao. And kung titignan nyo, walang gaanong tao dito. Maulan kasi. Ayan, walang katao-tao L T O Makati. Kakatapos lang kasi ng bagyo mga idol. And medyo maulan-ulan pa rin. So baka kaya walang tao dahil nga sa ah, hindi pa maganda yung panahon. So inabot lang ako ng wala pang halos thirty minutes. Pero dala ko na lahat. Ah, meron na akong emission, meron na din akong insurance. Talagang process na lang ni ano, registration na kailangan ko. So ang total na nagastos ko is uh, nasa one thousand four hundred eighty-three. five hundred sa smoke test, six hundred sa emission, then three hundred eighty-three dito sa L T O Makati. Hindi ko sure kung tama, kung baliktad yung emission ko tsaka insurance. Pero yung emission and insurance ko is nasa one one lang. So let's go, registered na ang ating motor ulit. Grabe, nagkanda delay-delay ako sa pagpaparehistro ng motor dahil nga sa nagkaroon ng bagyo eh nagsarado tong L T O. Ayun, okay na tayo mga idolo. Pasok na tayo sa trabaho. Ayan.